Hello mga master, ito po ang ating ginagawa ngayon. Ngayon ay isang uh, improvised uh, used oil kalan. Uh, gagawin po natin itong automatic uh, used oil, uh, automatic flow. Mag-automatic siya magpo-flow kapag uh, napupuno na yung uh, chamber ay kusa siyang mamamatay ang kanyang oil uh, delivery uh, doon sa oil valve niya. So ito guys, tiya, panoorin niyo mabuti. Ang gagawin natin dito ay automatic uh, oil flow uh, galing sa oil tank. So ang kalan nat-, uh, in short, ang kalan natin ay automatic uh, use oil kalan. Okay? So panoorin niyo to guys. At uh, hindi rin ito uh, dito lang natin gagawin sa lahat po ng ating produkto, uh, pa single burner na standard, uh, double burner, at saka uh, double burn, double burner with uh, ihawan, at saka marami pa. Uh, ito na po ang i-advise natin gagawin. Uh, gagawin na po natin lahat na automatic para safety ang bawat luto. So guys, ito panoorin, short na po natin, panoorin na po natin ang ating ginawang B, uh, ginawang kalan na automatic use oil di mantika. Okay. So yun guys, uh, nag-welding na po tayo. Uh, wini-welding na po natin ang bracket. So yan, di na po natin patatagalin. Buksan na po natin ang video. Uh, tara na!
Ito na po guys ang ating uh, automatic used oil kalan. Ayan po, kung nakikita po ninyo ay kusa pong uh, tumatagas ang ating oil valve, ating oil flow galing sa ating oil tank. Ayan po, uh, kasalukuyan po ay gumagana po ang ating uh, kalan de used oil. Ayan po ay si-, nagsisindi. So nagbukas na po ang kanyang uh, uh, exhaust pipe, kaya kusa po siyang matagas. So hintay-hintay na po natin sandali. Ayan po ay kusa po yung mamamatay kapag napupuno po ang kanyang uh, tube pipe na ginagamit natin bilang exhaust niya. Kapag puno na po naman po sa oil ay kusa siyang namamatay. Kapag nag-o-open naman po, uh, bumababa na po ang kanyang oil at kusa po siyang uh, tumatagas. So ito na po ang ating uh, finished product ng kalan, automatic kalan de used oil. Okay, so sa mga nais pong bumibili ng aming produkto, uh, makikita ang aming produkto sa aking F B account, uh, Melchor Mahinay Natingga. Uh, <clears throat> puntahan lang nyo <clears throat> at uh, i-P M po ninyo ako at doon po ninyo makikita ang aming mga produkto na nakapost, uh, at saka paano po gagamitin ang kalan de used oil di Santa, Santa Rosa, Laguna. Okay, so maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ng aming video.
So ayan po, kung inyo po nakikita, ang, ang kalan de used oil ay kasalukuyang uh, nag-ooperate, gumagana at nag-aapoy. So antay-antay lang natin sandali ay magtatagas po yan kapag uh, lumuwag na po ang kanyang uh, exhaust pipe o kaya itong uh, tube pipe niya. Okay, na nakatusok sa malapit sa <clears throat> sa oil. Kita mo po patak na po siya. So ibig sabihin guys, nagbu-, magbubukas na po siya. So nagbabakante na po siya. So tatagas po siya. Kapag uh, napupuno na niya, kusa po siyang namamatay. So success ang aking uh, automatic kalan de used oil. So hindi na kailangan na antayin pa at bantayan. Kusa na po siya mag-ooperate. So ang gagawin lang po, alagyan ng langis ang ating oil tank na hindi po siya apaw, na nasa three fourth at sindihan ng kalan. Uh, initin muna natin hanggang sa limang minuto. Uh, maglagay ng tissue sa loob ng chamber at maglagay ng oil to seventy to eighty per, uh, eighty milliliters ang sa loob ng chamber bago siya sisindihan. So antayin na po siya sa limang minuto o minute bago po bubuksan ang blower. So yan na po, uh, buksan na po natin ang uh, valve niya. Uh, lagi po siya naka-open, so automatic na po yan mag-ooperate. So maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, please like and subscribe at i-share na lang po ang ating channel para sa <clears throat> patuloy pong paggawa ng mga video. Uh, suportahan niyo po ang aking uh, channel. Okay, so automatic kalan de used oil Santa Rosa, Laguna, uh, Pares kalan size, uh, fourteen inches ang <clears throat> square meter, square centimeter. So heavy po yan. Ito na po ang ating single burner standard, uh, twelve inches square meter po yan. At ito naman po ang ating uh, double burner with ihawan, uh, eighty-five centimeter po yan at thirty centimeter ang kanyang lapad at ang height ay seventy centimeter. So price is four thousand two hundred. So i-convert na po natin yan sa automatic ang ating mga kalan para safety na po ang paggamit sa pagluluto. At ito naman po ang uh, double burner, uh, three thousand five hundred. So lahat po nating mga produkto ay package na po, lahat po, libre na po ang oil, uh, libre na po ang ating uh, double <clears throat> uh, blower motor and speed controller, at saka may free na po yung lighter and tissue. Okay, so free na rin po ang delivery, so wala nang hassle. Price is a fix. So make sure lang po na um, wala pong tatawad sa ating presyo dahil pag presyong pangmasa na lang po yan. So nakarating na po ang ating produkto sa Bicol, sa, <clears throat> sa Rizal, sa Batangas at sa saan man dito sa parte ng Manila. So maraming maraming salamat po. Uh, ito po si Melchor River.